Lalaki, pineke ang kamatayan para alam kung gaano karami ang makikiramay sa kanyang burol. Ang mga dumalo, nawindang nang bumangon ang lalaki. Sabi nga nila, aanhin mo pa ang napakaraming pera at mga kaibigan kung hindi mo naman ito madadala sa kabilang buhay. Pero wala namang masama kung gusto mong malaman kung sino nga ba ang tapat at totoong may pakialam sa'yo. Katulad na lang ng lalaking ito sa India na pineke ang kanyang kamatayan para lang malaman kung sino ba talaga ang tunay niyang mga kaibigan. Kung successful nga ba ang pagpapanggap ng lalaki, ito yung kwento. Nawindang ang mga residente ng Konchi na matagpuan sa Bihar, India nang mapag-alaman na pumanaw na ang 74 anyos nilang kapitbahay na si Mohan Lal na dating Air Force veteran. Bagamat gulat ang lahat at hindi pa matukoy ang ikinamatay ng matanda, marami ang nakiramay at sumama sa ginawang prosesyon ng isang traditional rite sa bansa. Nang huminto ang mga residente sa isang crematorium, nagulantang na lang ang mga ito nang biglang nabuhay at bumangon ang patay. Doon na nadiskubre ng mga nakiramay na peke ang kamatayan at libing na ipinagluksa nila dahil nagawa lang daw yun ni Mohan para malaman kung gaano karaming tao ang tunay na may malasakit sa kanya. Para maging matagumpay at makatotohanan ng plano, nakiusap pa si Mohan sa kanya mga kamag-anak na ipakalat sa lugar nila ang balita. Yun nga, na namatay siya. Gayunpaman, walang duda na naging matagumpay ang pamimeke ni Mohan ng sarili niyang kamatayan dahil daan-daang residente ang nakiramay at matyagang naglakad para maihatid siya sa kanyang huling hantungan. Nabigyan din umano nito ng assurance ang matanda na nirerespeto siya ng mga kasamahan niya sa kanilang lugar. Kung titingnan, hindi maiiwasan na mapatanong ka kung paanong nagawa ito ng isang tao sa kanyang sarili. Pero ang totoo, nakakalungkot na kinailangan pa itong gawin ng lalaki para lang kumpirmahin kung meron bang nagmamalasakit sa kanya. Ikaw, sa palagay mo ba ay sisipot ang mga itinuturing mong kaibigan ngayon kapag dumating na ang oras mo?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.